Good morning, class. Ayan, ang pogi na mga estudyante ko. Okay. So, mayroon tayong kuwan ngayon, pag-aaralan na short kuwan lang to. Basic lang, short test lang tayo. Basics pag-aaralan about resistor color coding. Ayan. So, kita ba? Yan ang pag-aaralan namin ngayon, kung paano ang pagkuha ng resistance, kung paano pagkuha, kung ano value ng resistor. So, malalaman daw natin sa isang resistor kung ano ang value ng kada isa, bawat isa ng resistor sa bawat kulay na ibibigay, naka-indicate sa resistor. Okay, ha? Isa-isa naman ako ito sa... Okay. So, pag-aaralan natin ngayon ay resistor color coding. Okay. Kita ba kayo? Diri. Bahala na hindi makita. Dito, dito. Muntik na. Kita ba? Ay, dito, pwede to. Okay. Likod ang likod. Mahirap ang walang tagahawak. Hawakan mo lang. Pakita mo ang picture mo. Okay. Sa color coding daw, meron tayong ilang color? 11 kulay sa resistor. Pero sa resistor, hindi nakalagay lahat yung 11. May kuwan, apat or lima lang. Tanda na, sa resistor ay may kulay na apat or lima lang. Pakikita mo yung sarili mo. Yan. Ngayon, halimbawa, bibigyan ko kayong kuwan. Ito, pamaraan lang, madali ha. Lagi niyong iisipin, hanapin niyo kagad ang kulay ng resistor is gold. Ha? Tanda mabuti ha. Hanapin kagad, halimbawa, hawak niyo na yung resistor. Hanapin niyo kagad yung kulay gold. Pag nakita niyo na yung kulay gold, ayun yung una niyong babasahin. Pag nabasa niyo na, baliktarin niyo na, sa huli niyo naman babasahin. Understand? Sa huli babasahin. Hanapin niyo unang kulay, gold, o kaya man silver, babaliktarin, sa huli na ang basa. Ang talagang tunay na babasahin, yung first digit. Halimbawa, first digit natin ay, tumba. Pause muna.
Resistor. Gold, gold, orange, orange. Oh. Dapat may nag-gray padi, ha? Mura nga padi, padi, ha? Gold, gold, orange, orange. First day video, nandito kami sa shop ni Orange. Ano padi? Gold, gold, orange, orange.
Gold, gold, gold. Kumbaga.
Padi lang naman, padi, kaya mabitawan.
Kaya mo na yun?
Diri lang sa diyo. Ano, padi?
Kaya mo na yun. Makulog ako.
Diri padi, kay kung saan padi. Bisaya padi. Kaya mo na si sir. Ito yung negative.
Okay.
Ito padi, munta.
Halimbawa. Okay. Halimbawa, meron kang kuwan, resistor. So, ano unang hahanapin sa resistor? Anong kulay? Gold.
Gold.
O ngayon, halimbawa sa'yo, anong kulay ang meron ka? Resistor mo.
Orange, orange, black, gold.
Orange.
Guys, Tingin ko.
black.
Gold.
Gold. Okay. So, meron daw siyang resistor is orange, orange, black, gold. Ang orange is anong number?
3.
3. Bring down 3. Next number of color? Bring down 3. Next color?
Black.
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 Black. Black.
Multiplier 1.
Black. Ano? May number ba yung black?
Wala, sir.
Wala. Blanko. Ang black is 0 lang, umpisa.
Zero.
So, lalagyan natin ng black is X to. Kasi wala siyang zero. Wala siyang zero dito. Ang may zero lang is brown. Understand? Understand? Okay.
So, meron daw tayong resistor na orange, orange, black. So, tandaan mabuti ang pangatlong digit ng pangatlong color galing sa orange, orange, yun ang tandaan nyo. Yung pangatlo na yon, yung given na yon, para sa akin yun, opinion ko yun, sarili kong gawa yun. Yung pangatlo na yon, yun yung gagawin yung yan.
Bisaya, Tagalog ko yan. Totoo naman ako.
Halimbawa, orange, orange, black. Tandaan niyo yung pangatlo.
Pero mo na siya pare.
Halimbawa, ang pangatlo is black.
Yan.
Black is walang zero. Ano ba to? Ohms K.
Pare, kapatid na pare. Doon na pare. Ako naman.
Ohms K.
Ay,
Ito ay ohm. Kasi yung black pangatlo. Tandaan mabuti ha. Yung black pangatlo. Ha? Kaya yan naging ohms kasi kasama siya doon sa ayun o, ohms oh.
Black.
Tapos yung black at saka brown ohms, saka yung gold saka silver is ohms. Yan ha, tandaan mabuti. Yung red, orange, yellow is K. Yung green is meg. Yung blue, violet, gray is giga. Okay? Oh. Off na natin to. Sayang.